So yun, for today's video, syempre nandito tayo ngayon sa Lipa, Batangas. And guys, sobrang ganda ng tanawin dito. I-enjoy ka rito guys. Sa mga gusto magpunta rito guys, punta na kayo. Perfect na perfect para sa lahat ng mga gusto mag-outing. Yan. Medyo nakakahiyang gumawa ng vlog dito kasi daming gwardiya. Sisipahin ka talaga ng wala sa oras. Ayun o. Sarap dyan guys, ang lalim niyan. High tide siya pag ganitong hapon. Pero pag tungtong ng mga umaga, low tide. Kaya yung iba na, kaya yung kanina, pag punta na pupunta namin dito, ligo agad. Para yung one seven na ba nakita ng iba o yung mga kasali sa boat, gawin na kami bayad. Ayan o, sobrang sarap maligo rito guys. Mag-enjoy talaga kayo. Marami kayong pwedeng sakyan dito, promise. Ayan o, diba? Dito lang yan. Dito lang yan sa Lipa, San Juan, Batangas. Pero kung alis kayo ng umaga, mga alas tres, alas dos, makakapunta kayo rito ng umaga. Kasi depende kung matatraffic kayo o hindi. Ayan o. Pero kung alis kayo ng ano, mas maganda umaga para di kayo traffic. Diba? Oo. Ano lang yan guys eh. Mag-enjoy kayo rito, promise. At tingnan nyo yung buhangin dito guys oh. Sulit na sulit. Walang halong chemical oh. Diba? Maraming bawal dito guys, syempre bago kayo pumunta. Unang-una, bawal dito magtayo ng tent. Bawal din kumain o mag-iwan ng pagkain dito. Syempre, pinagbabawal yun eh, no? Sino ba namang tangang pupunta rito at magtatayo ng tent? Di ba? Tatayo ka ng tent dito tapos mag-iwan ka ng pagkain, nakakahiya naman sa lawak ng dagat. Siyempre pag pumunta kayo rito dapat marami kayong kasama para enjoy, di ba? Kita niyo yan, ayun. Pwede kayo mag-ano dyan guys, pwede kayo mag-rent dyan, may mga bangka, may speedboat, may banana boat, kaso depende, ang mahal eh. Pero mas maganda kung mura yung, mas maganda kung may sarili kayong dala para hindi na kayo magre-rent. Sulit yan dito guys, mag-e-enjoy talaga kayo. Diba? Kung mga gusto magpunta dyan, punta na kayo rito, promise. Ngayong summer, perfect to. Mag-e-enjoy kayo dyan, makita niyo yan. Nasa likuran ko.
Lipa, San Juan, Batangas. Ito lang kasi yung Batangas sa pinakamura sa lahat. Kasi ibang resort kasi rito na ganito, ang mahal. Kaya ito lang yung nakita. Napasama na ako dito dahil sa team building lang dito. Mas maganda pag bata kayo sa ganito guys. Kita niyo yan. Lakas ng tubig. Sige, enjoy talaga dyan. Diba? Medyo nakakahiyang mag-vlog dito kasi alam mo na. Ayan o. Legit yan boy. Legit na dagat yan boy oh. Legit na dagat yan. Pero syempre, nakakangawit pala humawak ng ganito. Kaya lang guys, sa mga bawal, yun na lang yung gawin nyo kasi marami talagang bawal dito. Ayan o. Sa likod. Pero pinakamahal dito guys, yung rent ng cottage. Eh, pero, pero pinakamura dito cottage. Ano sa likuran, kita nyo. Kita niyo yung cottage. Mura lang yan guys. Kasi yung kinuha ng Mister President namin dito, saksakan ng mahal, bahay na. Pero yung bahay na kinuha niya, thirty thousand. Up and down yun, hanggang third floor. Ayun. Sulit yan dito guys. Mag-e-enjoy kayo, promise. Diba? Sobrang lakas ng tubig. Siyempre, alam nyo naman yan guys. Pero mas maganda, ay nakapaa na lang ako. Enjoy pag nakapaa ka lang. Okay guys, parang tanga rito, salita ako ng salita. Baka isipin ng mga nakakanood sa akin dito, baliw ata yun ng salita ng salita. Ayun guys, no? Mga nais magpunta dyan dito, nakikita nyo ba yun eh? Banana boat. Banana boat yan guys. Eh. Enjoy ka rito, promise. Diba? Lakas ng tubig, oh. Pero sa mga hindi marurunong lumangoy, syempre, kailangan nyo magdala ng salbabida.
Kita niyo yan, ano. Legit yan, boy. Literal na dagat yan, boy. Ha? Dito. Ayun, may mga naglalakad. Nakikita nyo ba yun? Medyo nakakalangit nga lang. Pero sulit na sulit ang biyahe nyo rito, guys. Mag-e-enjoy talaga kayo. Kaso mahal yung mga banana boat, speedboat. Kung ano pwede nyo i-rent na lang dito, bangka. Huwag na kayo mag-rent kasi mahal talaga rito, guys. Kaya magdala na lang kayo. Yun lang. Ano lang guys, so lakad-lakad lang guys, oh. Ay, yan ang sarap ng buhay minsan. Relax, relax ka din, boy. Hindi yung puro katrabaho. Tangina niya. Sa tubig, oh. Sarap lumangoy ng ganyan, pero hindi ako sasalubungin. Pwede ko na. Ayan guys, so may mga naglalakad din dyan sa likod. Ah, depende sa inyo kung gusto niyo magsama. Ayan, oh. Pero awkward yan kung may kasama kang jowa o girlfriend. Okay lang kung mag-asawa kayo, walang problema yun, walang selos na mangyayari. So perfect na perfect to guys. Pag ano ka, pag halimbawang broken ka, pwede ka umupo rito. Ayan o. Tapos pwedeng pwede kang mag- mag-emote. Diba? So yun, sana nagustuhan niyo yung vlog ko, no? Maraming salamat. I-like nyo kung nagustuhan nyo itong video na to. Kung hindi naman, bahala ka sa buhay. Mga basher nyo, mga kayong tanga. Yan lang. Peace out.